Guys, maaga tayong nagising ngayon kasi si Boss Stephen masama yung pakiramdam. Ilalabas ko muna yung mga linabhan namin para matuyo. Ilabas kasi para ilang araw na din itong hindi natutuyo. Yan. Pero buti na lang hindi siya bumabaho. <laughs> Kasi inayos ko kasi yung pagbanlaw. Ayan. Yung damit ni Theodore, yung mga unan namin, nilabhan din namin kasi amoy laway na. <laughs> Ayan, good morning. Ngayon, mag-prepare ako ng lulutuin kong itlog. Itlog lang pala. <laughs> Magprito ako ng itlog para ulam ko ni Stephen. Kasi nga, masama yung pakiramdam niya. Anak ko ngayon ay nagmumultitasking sa aking gawaing bahay. Kasi si Stephen, masama yung pakiramdam. Meron po ngayong lagnat. Actually, kagabi pa po yung lagnat ni Stephen. So ngayon, habang ako gumagawa ng mga gawaing bahay, naglinis ako ng bahay habang pinapakain ko si Theodore. Ayun, oh, naka-high chair siya. Kasi, pag naglilinis ako ng bahay, nilalagay ko siya sa high chair or di kaya pinapapunta ko siya sa kabilang bahay. Kasi nga, syempre magwawalis ako. Pero ngayon, since walang tao sa kabilang bahay, tapos si Stephen, masama yung pakiramdam, nasa high chair siya. Nanonood ng cellphone, hindi kami nag-TV kasi syempre makatipid din. Minsan ko lang pinapag-ano ng TV si Theodore. Ayun, oh. <laughs> Pinapakain ko siya, yung ulam niya is sabaw lang muna ng gatas kasi mamaya magpiprito ako ng itlog para ulam namin. Kasi hindi naman si Theo nag-uulam ng itlog na ihahalo sa kanin. Kakain siya ng itlog pero papapakin niya lang. Ayan. Sobrang laki na ni Theodore na naka-high chair. Si Boss Stephen, tulog pa po. Nagpapahinga. Kasi nung isang araw, nagpaulan si Stephen. Kaya, ayan na yan siguro. Yummy? Yummy? Dire! <laughs> Nanonood siya ng cellphone. Tapos, ayan. Siyempre, para maging komportable na ang lahat, lalo na ako. Kasi hindi ako komportable na. Nag-aapak-apak ako sa Sa tiles na may dumi, may mga buhok ko na mga hair fall, mga nagkaputol-putol, tapos medyo maalikabok yung sahig. Kaya yung ginagawa ko talaga, yung inuuna ko while meron akong naka, ano na kanin, niluluto, nagwawalis na talaga ako niyan. Habang si Theodore, in a good mood pa. So, yun talaga, ganun pa rin po yung routine ko dati, na ang hilig ko talaga maglinis ng bahay, sa loob ng bahay. Kasi, syempre, hindi ko pwedeng persahin yung katawan ko maglinis ng buong araw. Kaya, yung kaya ko lang linisan. Pero yung priority ko talaga, yung sa loob ng bahay. Kasi nga, nandito kami, dito kami nakatambay palagi ni Theodore. Lalo na ngayon na walang trabaho si Tipen, nasa loob kami ng bahay talaga ni Tio. Kasi si Tipen, pag umaalis siya, tsaka lang ako nagbabantay ng tindahan. Kaya kagaya ngayon, yung pesto ko nandito. May upuan, dito yung pesto ko palagi. Kahit kabantay ako kay Theodore. Kasi nga, kita ko dito yung gate ng tindahan. Kung may pumapasok or may nagkakatok, may tao, ganyan. Nakikita ko dito sa may bintana. Kaya dito ako palagi nakapwesto. Kasi nga, hindi ko naman pwedeng iwan si Theodore. Tapos nandun ako sa tindahan kasi lalo na gustong-gusto ko nakabukas yung mga bintana. Kasi para yung hangin labas-pasok. Di ba? Hindi na ano na stuck. Kaya <laughs> si Theodore. Oh, di ba behave lang si Theodore. Ako naman naggagatas. Pagkatapos kong pakainin si Theodore, tsaka ako magluto ng itlog. Maaliwalas yung bahay pag malinis. Lalo na may bata. Always ko yung sinasabi kay Tipen. Kasi minsan nagagalit sa akin si Tipen na, di ba naglilinis ako, irritable ako pag madumi yung bahay. Opo. Kaya, ayun. <laughs> Nagkagatas lang muna ako kasi ayaw pa naman kumain ni Tipen. Ako din, hindi pa kasi ginugutom. Kaya inuuna ko lang muna kung pakainin si Tio. Tumakbo na yung itlog. Batihin ko na to. Tignan nyo, nabasag na kasi nilaruan ni Theodore. Pinaglaruan na ni Theodore yung itlog kanina. Kaya nabasag. Piprituhin ko lang to. Kasi mamaya pag ano, kakain na ako, maggigisa naman ako ng sardinas.
Kasi mamayang lunch, hindi na kami problema <laughs> ng ulam kasi may pupuntahan kami ni Theodore na birthday. So, kung hindi makasama si Boss Stephen, pupunta kasi ngayon si Alrich. Inutusan ko si Alrich na magpabili ako ng gamot para kay Stephen. Pupunta siya dito kasi tatambay siya. Tapos, since walang trabaho ngayon si Kuya Libby, hindi niya kailangan bantayan ngayon si Bella. Sa susunod na mga araw, mapapadalas dito si Aldrich sa bahay kasi nga, siya yung hinire ni Kuya Libby para magbantay kay Bella. Opo. Kasi since wala namang ginagawa si Aldrich, kaya ayun. Alam naman din kasi ni Aldrich magbantay ng bata. Kasi mayroon si Aldrich kapatid na maliit dati. Binabantayan talaga niya. So, maglagay lang po ako ng konting pampalasa. Siyempre. Ganun yung mga Pilipino eh. Kailangan ng mga pampalasa. Pag mga ganitong oras, lalo na pag walang pasok, walang masyadong bumibili. Pag mga malapit na mag-lunch, ganon, merong bumibili. Pang ulam, ganon. Tapos mga hapon, yung mga oras na yan, tsaka madaming bumibili. Sana hindi na umulan to maghapon kasi nga, yung mga linabhan namin, ilang araw na, ilang days na yan, hindi pa natutuyo. Tapos, <laughs> meron naman na naman kaming tambak na labahan. Mainit na yung kawali. Baka kasi may tao. Saan naman na, Tiyo?
Ikot para lumapad. Madali lang ito maluto, guys. Easy. <laughs> Easy yung pritong itlog. Pero hindi, ito kasi yung gusto ni Tipe na ulam. Mamaya, magluluto na lang ako ng sardinas. Gigisahin ko yung sardinas. Uy, sarado naman ito. Gate. Sarado. Guys, alis kami ngayon. Nakabihis na kami. Si Tio, sila Nikki nasa labas. Doon kasi may pasok sila Nikki, pero ano, umuwi sila para doon kasi talaga kami magla-lunch. Doon kami pinapapag-lunch kasi birthday ng anak ni Kuya Raymond na si Baby Josh. Ayan si Theodore. <laughs> Nagpi-please kasi gusto niya pa-open. Nikki, ready nang ma-birthday. Si Inteng, asa na si Inteng? Ready na, pati si Theodore. Ready, ready. So, may bisita kami, si Alrich. Ready na din ma-birthday.
Pero mali yung pupuntahan niya na birthday, guys.
Say hi, ha? Ano? May sinasabi ka?
Wala, guys.
<laughs>
Ano na yung lotion?
Si Nikki. <laughs> Si Bella at yung Mami Alrich niya. <laughs> Na-birthday din si Bella. Bella, Bella. Hi! Hi! <laughs> Oo, oh, here, here. Peekaboo! Peekaboo! Ugi daw kay bad mood man ni Bella. Waram na yung cellphone. Bad mood man ni Bella. Hi!
May ato man na kay Happy birthday! Hi, kakata si Papa.
Here's the birthday boy. Birthday boy, and Theodore. Oh, that is cake. You want to eat cake?
Smile, smile.
Huh? Smile, Kuya Josh. Ma? Oh.
Iyan na kaon. Nga pang-delete na na. Eh, na kuha ta nila nga ma-delete ng mga picture namo.
Okay, kay Raymond man to gikan.
Oo. Tas ito, tas katong video sad namo nga dito nila Mariel sa dagat. Basta lagi lagutan gid na ako. Sa kung di gid ka mao, di gid ka mao nang dayno kung may gubot. Ako sige.